Ang ating kauna-unahang pahayagan ay mauugat sa panahon ng pagkakaroon ng imprenta noong 1689. Ang kauna-unahang imprentahan sa Pilipinas sa publikasyon ni Tomas Pinpin. Sa panahon ng himagsikan, nagkaroon ng iba't ibang paglalathala ng pahayagan na ang ilan ay patago sa layuning di matunton ang mga sumulat. Inilihis pa na sa ibang bansa ito nailathala. Ang ilang pahayagan ay nakilala sa sirkulasyon sa maikling panahon. Layunin sa panahong ito ang magpabatid. Gumamit ng sagisag panulat o pen name ang mga Pilipino sa dahilang naglalahad ito ng mga kasamaan at pang-aabuso ng mananakop na Espanyol. Gayon din ng mga nagsamantalang prayle sa kanilang pagpapasunod. Narito ang mga pahayagang umusbong sa ating bansa mula taong 1848 hanggang 1925. Noong 1888 hanggang 1889 ay ang pagsilang ng pahayagang La Solidaridad. Ito ay sa patnugot nina Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez Jaena. Ito ay may mga artikulo ng sanaysay at dulain ng mga Pilipino kaugnay sa pang-aabuso ng Espanyol. 1882 hanggang 1885 ay ang pagsilang ng pahayagang Diaryong Tagalog. May wikang Espanyol rin sa patnugot ni Marcelo H. Del Pilar. Taglay nito ang kaisipan na nag-uudyok ng reporma sa pamahalaan at pang-aabuso ng mga prayle. Mababasa ang puna sa di mabuting pamamalakad ng mga Espanyol. 1896, isinilang ang pahayagang Kalayaan sa patnugot ni Emilio Jacinto. Sa buwan ng Enero nalathala sa tagong lugar ng Maynila at sa Yokohama ipinakilala ang publikasyon. Ipinatigil rin ito bago pa ang ikalawang issue nang magkaroon ng pag-aalsa. 1848 hanggang 1898, isinilang ang pahayagang Diario de Manila. Ito ay nasa wikang Espanyol sa patnugot ni Isabelo de los Reyes, na kalaunan ay ipinasara dahil sa pag-imprenta ng rebolusyonaryong babasahin
gaya ng sanaysay na El Amor Patrio na naimprinta sa Diaryong Tagalog
noong 1896 sa patnugot ni Jose Rizal.
1898 hanggang 1900. Isinilang ang pahayagang La Independencia sa patnugot ni Direktor Antonio Luna. Isa sa mga pahayagang rebolusyonario na lumaganap upang pukawin ang damdaming Pilipino sa paghihimagsik laban sa mga Espanyol. Ito ang naging pinakatanyag at mahalagang pahayagan ng rebolusyon. Karamihan ng artikulo ay sumasalamin sa damdaming nasyonalismo at pagmamahal sa bayan. 1858 hanggang 1925. Isinilang ang pahayagang El Comercio na nakasulat sa wikang Espanyol. Kaugnay ito sa kalakalan ng mga bansa.